Ayan, good evening mga kawagi. So ngayon, day two ng ating skincare. So gagawin natin ngayon ay kagaya ng ginawa natin kagabi. So isa-isa nating mamassage ang ating mukha. So ayan. Huwag niyo kakalimutan na ten minutes lang yung babad nito ha. Para sa ating mga skincare. Okay? So ayan, napapansin nyo. Kung gusto nyo naman mas makapal, pwede naman. Kaso nga lang, sakto. Yung ginawa ko ito kagabi, bali, ito rin yung ginamit natin. So, para makatipid, since nga na wala tayong refrigerator. Mas maganda sana sa ref to eh, para mas malamig. Mas maganda kasi pag sa ref siya. So, ayan. Napansin ko lang nung gumamit ako nito, alam niyo mga kawagi, yung mas mga dead skin ko talaga is natanggal siya. So, napakaganda. So, parang nag-bloom yung ano natin, no? So, sasamahan niyo syempre ng iba pa. Pero, ayan, advice ko. Ayan. Kahit ano pala mga kawagi, ha, hindi nyo na kailangan gumamit ng sabon kapag nagbanlaw kayo nito kasi nga, sa sobrang lambot niya, so hindi na kailangan. Para i-wash nyo lang yung mukha nyo talaga na as in tubig lang na literal. So, ayan. So, literal lang na tubig. Tapos, baka sabihin nyo, ay, nag, ano, gumagamit ng iba yan, kaya ganyan. Hindi, wala talaga tayong ginagamit mga kawagi. Ito lang talaga yung ginagamit natin. So, hindi na ako naghihilamos ng morning. Kasi nga, ang purpose ko, more on kasi mas marami kang ginagamit, nag, nagkakaroon ng allergy yung mukha mo. So, mas maganda, isang, isa lang talaga ang ginagamit natin. So, ayan. So, ayan lang, massage-massage lang natin. Para at least, ayan. Yung mga maitim natin na bibig <laughs> so dahil sa makeup. Actually, mga kawagi, di naman talaga ako nagme-makeup. Except na lang kapag may mga party, kagaya nakaraan, umattend kami ni Pusong Wagi ng ano, ay Pusong Sawi ng ano, dahil nag-host tayo sa birthday yun. Doon nakatikim ng makeup yung ating mukha. Pero after nun, naghilamos agad ako kasi nga nangangati ang ating mga mukha. Ganun pala pag hindi, hindi sanay. So, mas maganda pag hindi tayo nagme-makeup kasi minsan pag nagme-makeup tayo, mas mabilis tayong tumanda. So, kaya papansin yung mga kawagi, hindi nyo na itatanong eh, yung ating edad ay matanda na tayo pero ang ating mukha pa ay baby face. Kasi yan ang sekreto ng ano, walang makeup. Ah, hindi nyo ba maitatanong mga kawagi, ako I'm going to forty na tayo. So, diba? Going to forty na tayo, kailangan tayo ay laging maalaga sa ating katawan. Siyempre, control lang.
So, ayan, malapit na tayo matapos. So, ayan. Ang ginagawa ko dyan, after ko malagyan lahat ng ano yung mga ano natin, mga kada site, uh, mag-alarm kayo ng ano, or mag-timer kayo ng ten minutes. So, pwede naman siya ten minutes kapag marami na kayong dead skin na kailangan tanggalin. Pero sa akin kasi, ten minutes lang kasi more on ang tatanggalin ko na naman ay yung mga dead skin sa ating mukha. So, ayan. Alam niyo ba mga kawagi, ano, may nakita ako, ano siya, twenty plus pa lang siya sa nineteen. Tapos ano siya, puro makeup. Anong nangyari sa mukha niya pag wala siyang makeup? Sabi ko sa inyo, napaka pangit na mukha niya. Tapos parang sobrang tanda niya na. So tayo, going to forty na, pero syempre din naman natin may ano na, ang ating mukha ay baby face pa rin. So, dahil wala tayong ginagamit na kahit na ano mga kawagi. Yun ay natural lang, kumbaga. Ayan. So, malapit na tayo maano mga kawagi, massage-massage nyo para maganda yung, yung touch sa ating mukha. Siyempre, pinakahuli natin yung ating ilong kasi imamassage din natin yan. Ayan. Diba? Napakaganda. So, malapit na tayong matapos mga kawagi. Ayan. Sa ilong na tayo. Ang pinakamasarap na part yung ilong kasi ang sarap i-massage. Tapos dito ako mas maraming pimple. Alam mo mga kawagi, nagka-pimple ako dito sa probinsya kasi nga siguro dahil sa sa tubig. Dahil ano ah, ano, pagpasensya niyo mga kawagi ha, nakasando ako ngayon, bali nakalimutan ko. Ayan, medyo nakikita ang ating kaluluwa. Pero okay lang. Kasi ganyan naman talaga pag nag-skincare tayo. Medyo, ano, ayan. Ayan mga kawagi, ganyan lang siya. Makikita nyo, di ba mga kawagi, napakaganda ng ating uh, skincare. Hindi mo na kailangan pumunta na kung ano-ano mga artista. Siguro mga artista, kailangan nilang ano, dahil ano sila, maraming pera. Tayo mga simpleng mamamayan eh, ito lang ang ating tips na abot kaya natin. Ayan. I, ano lang natin sa ating mga dead skin. Ayan.
ten minutes lang yan mga kawagi ay pwede na natin. Ayan. So ngayon nakita nyo mga kawagi, tapos ng ating skincare. So mag-a-alarm ako ngayon ng ten minutes tapos huga, ano natin, ay hilamusan natin. Wala tayong gagamitin sabon na kahit na ano. Uh, baka magtanong kayo sa morning kung anong ginagamit ko. Wala akong ginagamit na kahit ano. Uh, yun lang talaga, gabi lang ako naghihilamos kasi parang feeling ko sa buong maghapon, uh, napakadumi ng mukha natin. Pero kapag naligo naman kayo ng hapon, ang ginagawa, ginagawa ko mga kawagi, syempre mag-skincare na tayo nun. Ibig sabihin, pwede naman na hindi kayo mag-skincare nun bago maligo. Pero syempre, sa akin naman, ang ginagawa ko alternate. Pwedeng bago maligo, maglagay tayo nito para at least bago matulog, hindi na tayo mag-skincare. Pero mas maganda talaga advice ko bago tayo matulog, at least malinis ang ating mukha. So ayun lang mga kawagi, and thank you for watching sa atin. Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe mga kawagi, mag-subscribe na tayo at para at least ma-observe nyo. Sa lahat ng gustong i-try ito mga kawagi, ah, walang problema kasi ito ay natural. So walang side effect na tinatawag. So thank you for watching.